Klaseng tinapay yung dala mo?
Mamon.
Mamon?
Yes.
O, pasok na, bigyan mo na yung mamon. Nasaan na yung mamon? Anong masasabi mo kay mama mo?
Salamat po. Salamat po.
Ah.
Maraming salamat din po kay Kuya Rab, kay Kuya Val, tsaka kay Ate Edna, kay Ate Jack, at sa iyo kay Jason, kahit gabi na sinamahan mo.
Kay Jack. Siyempre, simula umaga po, madaling araw, makasama na po kami niya puntang Naga kanina. Kasi may inasikaso po kami. Sa New Year, parang gusto ka ni Rubelyn na ano, makasama. Payag ka. Tapos mabalik ka man din dito. Ano? Mm. Sina Rubelyn, payag na. Anong masasabi mo? Payag.
Okay.
Ha? Masaya ka? Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa SM. Sama ko po si Rubelyn. Rubelyn! Ano, ready ka na? Bibilan natin ng ano, regalo si ano, sino yun? Si Akira. Bilan natin ng cellphone. Galing kay Ma'am Susan, tas kay Sir Roy Pontanares, ano? Tama, no? Ano masabi mo kay Sir Roy tas kay Ma'am Susan? Salamat. Oh, tara. Oh, si Reggie, oh.
3399 po available. Check ko lang po yung available na. Ito yung orange, ganito yung pagka assist ko na lang.
Rubelyn, ano? Okay na yan. Kay Akira, ang importante may mga gamit sa school, ano?
Okay natin.
Ano, okay na ba?
Oh, okay na yan.
Cash naman po yung payment.
Mabilis naman yan, mabilis.
Okay na din po siya.
6 gig RAM naman na siya.
Oh, okay. Pang ano man lang, pang school.
Oo.
Ha? Ito? Maresibo ko. Ah, oo. Ano, yung credit ko na lang. Yung kay ma'am, yung expired card ko. Ito, cash naman to. Di pa naman ata tapos yung credit. Ang ganda din yung orange.
Ganda, no? Maganda pa ang kulay, ano? Ang orange. Magugustuhan nito ni ano, Akira. Tamang-tama. Ito na ganitong brand na lang din yung bibilhin ko sa mga ano, mga tinutulungan natin, ano. Ilang buwan sir ang warranty niyan?
13 months, sir. 1 year and 1 month. Ang replacement po niya, 7 days.
Anong previous niya? May headset yan kasama?
Wala po kasama, sir.
Rina. Yeah. Ano crush ni Rubelyn?
Aisa! Aisa! Pa-template.
Rubelyn, ito yung bayad sa ano, bayad sa cellphone. Tapos ito, may sobra pa dito. Oh. Ito sa iyo man ito. Yan, galing yan kay Ma'am ano, Susan, tapos kay Sir Roy Pontanares. Yan, pinalagay din po natin ng screen protector para medyo matibay-tibay po. Kahit mahulog, hindi basta-basta mababasag yung screen. Napakabait ni Ma'am Susan tapos si Sir Roy. Yan, matagal din po natin ang sponsor si Ma'am Susan tapos si Sir Roy. Thank you, thank you po sa inyong mag-asawa. Yan, katapos lang po namin bumili ng cellphone. Rubelyn, alam ko paborito mo itong libangan. Sayang di natin kasama si Akira, ano. Sa susunod, sama natin, ano. Grabe ang outfit pa din. Nanay. Taga saan po kayo? Ah, Kawikan. Sige na, laro na. Oy.
Biglaan po yung pagpunta namin dito sa SM. Binili lang po namin ng cellphone si Akira. Galing lang po kaming Naga City. Doon po sa doktor. Tapos nagdiretso na po kami dito. Eh, sa sunod po, iakitin namin si Akira para makapagbanding dito si yung dalawang mag-ina. Kaya pagpasensyahan nyo na po kung hindi namin naisama si Akira. Kasi biglaan lang po yung pagpunta namin dito sa SM. Sayang! Sayang. Sayang si Akira, hindi natin naisama, ano. Biglaan lang yung pagpunta natin dito. Sa susunod, sasama natin na. Masaya ka? Parang alam ko malungkot ka kasi hindi mo kasama si Akira. Hayaan mo sa sunod. Sama natin, ano. Binilan lang baka natin yung cellphone. Tara. Grabe ang pagod, Rubelyn, ano. Sige na. Kain ka na, yun yung paborito mong shawarma, oh. Paborito din yan ni Reggie.
Chicken.
Rubelyn, yung halo-halo mo. Ayaw mo ng kanin. Paborito talaga nito ni Rubelyn yung shawarma. Makagutom sa biyaya, no? Negative po yung lakad namin sa Naga. Ano kay Doktora Esquadra na lang. <laughs> Joke.
Wala.
Tiwala lang.
Ang importante, nakabili tayo ng uling. Ano? <laughs> Oo.
May pasalubong kay nanay.
Buti na lang pumayag yung kuya mo na ano, peramin yung sasakyan, ano?
Kaya may pasalubong tayong uling. <laughs>
Oo. Mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon kay Akira. Yan, galing po kami sa ano, Naga. Yan, nagdiretso po kami dito para ibigay po yung hinihiling po ni Akira. Sama ko po si Rubelyn po, tapos eh <clears throat> Rubelyn tapos si ano, Rina. Tao po. Pasok na, pasok na kayo, dali. Yaso. Ay, pasok na sa loob.
Sa loob.
Inabot kami ng gabi. Na si tita mo.
Nasa Bastikoy.
Ah, nasa trabaho. Nung nakaraan, nasa trabaho din si Christina. Yung mga bata lang po ang nandito nung nakaraan. Mm. Akira, may dalang tinapay. Klaseng tinapay yung dala mo.
Mamon.
Mamon.
Yeah.
Mapasok na, bigyan mo na yung mamon. Nasaan na yung mamon?
Hindi, mamon lang ha.
Okay lang sa'yo na nakain ka ng mamon? Ha?
Kakain ka pa muna tinapay.
Oo. Ano yan? Anong klaseng mamon yan? Oo. Buksan mo daw. Buksan mo.
Ay! Salamat mo.
Ano sabi mo?
Salamat.
Wala ka naman. Anong masasabi mo kay mama mo?
Salamat po. Salamat po.
Bigayan ni ano, bigyan ni Sir Roy, tapos ni Ma'am Susan. Yan, maraming salamat po sa binigay po ninyo kay Akira. Akira, masaya ka sa bagong cellphone? Sige, buksan mo na.
Okay, sabi na si Ate Kira.
May mga gamit ka na sa ano? Pag-research ng ano, ng mga assignment mo ano? O sige na, check mo na yung cellphone mo kung ano.
Happy ka, Akira?
Masaya daw.
Ma'am Susan, maraming maraming salamat po. Pero maraming salamat po sa tulong niyo po. May magagamit ka po yung cellphone na
Anong masasabi mo dun sa ano? Rubelyn, sa lola ni Akira tapos dun kay Christina na nag-aalaga sa kanya?
Nanay Rosa, maraming salamat po sa pag-alaga kay Akira. At maraming salamat din Christina sa pag-alaga Akira.
Kay no, dun sa mag-asawa, no?
Po.
Grabe din ang sakripisyo nila. Simula nung nagkasakit ka, sila yung nag-alaga dito sa kay Akira, ano? Tingnan mo naman si Akira, oh. Kundi dahil din sa kanila, ito, tingnan mo si Akira, matalino, honor student. Parang tinuring din nung tita niya na tunay na anak si Akira, ano? Mabait yun si Christina. Sina, testing mo daw.
Sige nga, mag-selfie kayong dalawa. Sige, buksan mo sa selfie.
Sila selfie daw.
Ito na sa akin.
Picture.
Oh, 1, 2, 3.
Ganda ng cellphone ni Akira.
Salamat.
Natupad na yung wish niya, Akira.
No, natupad na yung wish mo. Mabait ni Ma'am Susan, ano? Tapos ni Sir Roy.
Maraming salamat din po kay Kuya Rab, and kay Kuya Val, tsaka kay Ate Edna, kay Ate Jack, at sa iyo kay Jason, kahit gabi na sinamahan mo.
Kay Jack. Siyempre, simula umaga po, madaling araw, makasama na po kami ng puntang Naga kanina. Kasi may inasikaso po kami sa ano, sa Naga. Nagdiretso na po kami dito. Okay na.
Nakakaluwa pati yung sitwasyon nila, ano, na makita mo talaga na okay na okay na si ano, Rubelyn.
Akira. Tsaka kay mag-asawa ni Ate Tin. Salamat.
Basta ang ano lang, magpagaling ka, sana tuloy-tuloy para sa anak mo, ano. Nandito lang kami ni Reggie. Nakahanda kahit sa kalokohan.
Kahit umulan bumagyo.
<laughs> Umulan, bumagyo, inabot tayo ng baha. Basa-basa.
Magaling na magaling na.
Yung emosyon niya, nakakaluwa din yung pag naluwa nga kanina.
Matutupad na daw yung wish niya. Kasi sasama si Akira sa New Year.
Ay, ibig sabihin yun ang wish niya. Makasama sa New Year.
Oo.
Yan po mga kalingap. Yan si Rubelyn tas Akira. Yan. Sana patuloy yung paggaling ni Rubelyn para sa kanyang anak. Nakakapalwa din po na nakadala ng emosyon yung kay Rubelyn gawa po ng yung hirap na pinagdaanan ni Rubelyn. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat po na nagsuporta at nagdasal kay Rubelyn para gumaling. Yan, salamat din po dun sa mga kapamilya po ni Akira, kay Christina, kay Nanay Rosa. Yan, maraming salamat po sa pag-aalaga dito kay Akira. Salamat din po sa lahat ng ano nyo na pinapayagan nyo kami na pumupunta dito. Kahit minsan hindi kami nakakapagpaalam. Yan, hindi po kayo nagagalit sa amin. Yan, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta. Ang ano po, ang paglinga po ay hindi naman po nababase yan sa kung ano po yung maibigay natin. Ay paramdam po natin dun sa mga tinutulungan po natin kung gaano sila kahalaga. Ang mahalaga po ay nagbubuklod-buklod ang pamilya, no? Sana all may anak.
Sana all.
<laughs>
Ano ko sasabihin mo? Sana all may cellphone.
Sana all may cellphone.
Sana all may bagong cellphone. <laughs>
<laughs>
Akira, may wifi kayo?
May tempered glass na yan, ha.
Sabi ang wifi. Ano mo
Hindi nga niya alam.
Yan po mga kalingap, magpapaalam na din po ako. Kami at inabot na po kami ng malakas na ulan gabi dito sa lugar po ni Akira. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Mga ate-ate kayo.
Salamat po.
Babay na ano. Yan, tara. Panaulan, grabe. Inabot na po kami ng lakas ng ulan. Brownie, mauwi na kami. Oh, natupad na yung